Hello mga kabahay, ipakikita ko po sa inyo itong isang aking maliit na negosyo. Ito po yung dahilan kung bakit hindi po ako nakakapag-upload nitong mga nakaraang buwan ng aking mga nilulutong pagkain. Everyday po ako dito, lalo na ho ngayong Christmas season. Mula November hanggang December talagang tutok na po ako dito kasi kinakailangan bumenta. Alam niyo na, pambayad sa mga, alam niyo na marami tayong bayaran kapag kanyang season, di ba? Pag mga ganitong buwan, gastos, puro gastos. Ayan si Mean, yan yung aking isa sa mga angels ko na matagal na katulong ko yan sa pagbebenta. Hindi nga lang ganong kalakas ang bentahan ngayon nung kumpara nung nakaraang taon. Pero pasalamat pa rin tayo sa Diyos kahit papaano nakakaraos naman. Yung naka-blue at yung naka-maroon yan, mga angels ko yan. Mga katulong ko yan sa pagbebenta, masisipag yan mga yan. Ayan yung asawa ko, nag-ano rin siya, nagsa-sales talk din siya. Kinakailangan talagang bumenta kasi ngayon lang yan. Pag ba, pagdating ng January yan, normal na yan. Normal na ang mamimili niyan.
Sale na yun, madam. January yan, iba na ang presyo. <laughs> Thank you po. Thank you, madam.
Okay mga kabahay, abang-abang na lang po ulit tayo sa mga next ko pang i-upload na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.